Hello mga sis, magandang tanghali po sa lahat. So ito po yung aking small na business. Ayan, naghahalo-halo po ako dito. So ayan po yung kanyang mga uh, lahok. Tapos meron din po pala ako dito pritong kamote plus pritong saging. Tapos ang ginagawa ko po mga sis para hindi masira yung aking ibang Uh, lahok ng halo-halo ay nilalagay ko po dito sa aking maliit na box. Ayan, kung makikita nyo po ay meron ako dito uh, kamote. Ayan. Tapos sa ilalim po niyan ay meron ako ice pop na nilagyan ko ng yelo. So para hindi ano babaho or mapanis itong aking kamote, pati na nga rin po pala itong aking avocado. Konti na lang po ang natira. Tapos itong aking Ah, pinya, ito. Ayan. Dahil ako nga mga sis ay walang ref, so ganyan po yung aking ginagawa. Kasi kung hindi po yan nakalagay sa box na may, may malamig or may ice, nasisira po yan siya. Hindi po siya naabot ng buong araw ay nabaho na po siya. So sayang, sayang naman po, katulad kahapon mga sis na ang dami ko pong tinapon kasi hindi na nga ito napakinabangan. So ito kasi mga sis ay okay pa po itong mga uh, gulaman na ito. Ay ano pala, saguna iyan. Okay pa yan mga sis kay mahir, maano yan, matibay ito. So pagpasyensyahan nyo na itong aking kamay dahil ito po yung nilalagay ko na. Gumagamit kasi ako dito mga sis ng food color, ayan, na may halong vanilla flavor. At ito po ay saging saba na may nilagyan din po yan ng asukal, kung baga namin nilagay po yan sa minatamis na asukal. At ito naman po mga sis yung ginagamit ko dito na yelo. So yan, kung napapansin nyo po ay konti na lang po yung natira dahil paubos na. So ayan lamang po mga sis, para mabuhay lamang po sa araw-araw ay kailangan po natin magganito, kumayod. So yan lamang po yung aking pinagkakaabalahan araw-araw. So hanggang dito na lang din muna mga sis at maraming salamat sa panonood.